Hello, mga Mars! Ang sarap sumama mamili kay Mister dahil nga ito talaga yung pinakagusto ng mga nanay, yung namimili. Lalo na itong sa amin dahil pangtindahan. Mas ganado kang mamili dahil alam mong marami kang bibilhin, kaya dampot doon, dampot dito. Ganyan ang nanay lalo na kapag merong budget si Mister. At pagkatapos mamili, mga Mars, eto na yung pinakamahirap na part. Sumama nga ako mamili kay Mister, syempre mahabang lakaran din yun. Siguro mga nasa 2 oras kaming namimili ni Mister. Pagka-uwi ng bahay, ay hindi na ako natulungan ni Mister sa pag-aayos ng aming pinamili. At meron lang siyang aasikasuhin. Ang gagawin nga pala ni Mister ay kailangan ng palitan yung mga gulong ng aming sasakyan. Kaya naman pagka-uwi ng bahay ay inasikaso ko na ito agad para hindi masira. Yung mga karne ay nailagay ko na agad sa freezer. Etong isda ay kailangan talagang linisin at hugasan ng mabuti bago ito mailagay sa freezer. Eto nga palang pinamili namin ni Mister ay pang 2 araw na budget namin sa tindahan. At ang araw na ito ay rest day namin kaya nakasama si Mars mamalengke. Nakakapagod man ang araw na ito pero bawas na yung trabaho para sa kinabukasan. Salamat! Follow for more!